Tindig, Balitaan sa Rembrandt, June twelve, two thousand fifteen. Isa sa mga guest ni Doctor Eric San Juan ay si R J Javellana. At ang tanong niya dito, tunay bang malaya na tayo?
Sinasabi po sa publiko na, na ngayon ay araw ng kalayaan. Pero sa aming uh, pananaw, ngayon po ay araw ng kataksilan. Nagpapatuloy po ang uh, kataksilan na ito, uh, hindi lamang po sa loob ng gobyerno, kundi may mga ilang mga Pilipino rin na, na nakikipagsabwatan. Uh, hindi lamang sa mga dayuhan, kundi sa mga lokal na mga oligarchs. Ramdam ito ng mga Pilipino, yung problema sa tubig, problema sa kuryente, problema sa transportasyon, problema sa telekomunikasyon. So, ang barometro po ng kalayaan ay kung ang ating mga mamamayan ay may laman ang bulsa at sapat yung laman ng bulsa na ito para makabili ng mga pangangailangan sa ating mga mamamayan. Pero alam po natin na marami sa atin ang uh, butas ang bulsa. Kaya huwad po ang kalayaan ito. Kaya hindi po totoo yung sinabi na talumpati ni Pangulong Aquino uh, ilang minuto lamang nakakaraan na dapat daw ang taong bayan ang uh, siyang maghuhusga ukol dito sa matuwid na daan. Alam naman po natin na siya ay nagsisinungaling at wala na pong naniniwala sa talum- talumpati ng isang taksil na Pangulong Aquino tulad ng pagbibigay niya rito sa issue ng uh, B B L at sa marami pang mga issue na kinakaharap natin.
This portion is brought to you by.
Ultra Pure Water Purifier. Samantala sa inyong lahat na gusto ng malinis na tubig, direkta sa inyong mga gripo, narito na ang Ultra Pure Water Purifier. Matipid na, garantisadong malinis na tubig ang hatid pa.
Abala ang administrasyong ito sa paglikom ng pondo sa darating na halalan. Kitang-kita, halimbawa po, ang L T O ngayon, itong mga plaka, three point eight billion. Eh, samantalang ang pondo ay one hundred eighty-seven billion pesos lamang. Yung non-appearance na five hundred pesos sa motor vehicle inspection, three point five billion po yan. So kaninong bulsa ito pupunta? Ang mga Ayala at Pangilinan, nakipaglitrato pa kay Iqbal. So anong meron ba ron sa B B L na yan?
Akala ng marami, tinitignan yung langis, tinitignan yung gas, pero ang tunay na inaabangan itong mga oligarchs na ito ay yung tubig. Anong meron sa tubig dun sa Mindanao? Ito ay pwede mag-supply ng elektrisidad. Walang pakialam ang mga Pilipinong traidor na ito at ang pamahalaang traidor na ito kahit na ipagkanulo niya ang Republika ng Pilipinas dito sa mga nanggugulong mga Malay- uh, Malaysian at mga nanggugulong mga British at mga Amerikano. Gusto nila tayong pag-away-awayin. Sila-sila mismo lumilikha ng mga kaguluhang ito para manatiling watak-watak ang taong bayan. Kaya aralin ho natin ng maigi yung ipinaglaban nila Jose Rizal, nila Andres Bonifacio, yung kalayaan na sinasabi. Hanggang ngayon po, ito ay isang hungkag na kalayaan. Sapagkat sila pa rin ang may kontrol sa lahat ng aspeto. Militar, hustisya, executive branch. Kitang-kita naman natin. Si Rene Almendras, dating presidente ng Manila Water, ngayon ay uh, Secretary to the Cabinet. Si D P W Secretary Rogelio Singson, dating presidente ng Maynilad, eh ngayon ay D P W H na nasa ilalim niyang M W S S. So ano ang aasahan mo? Tayo po ay nasa ilalim ng isang corporate government. Dinidiktahan ng mga korporasyong ito yung mga politiko natin para maging tahimik sa House of Representatives at ganoon din po sa, sa Senate. Kaya ngayon, mag-e-eleksyon na naman, saan kukuha ng pondo itong mga tatakbong politikong ito? Siyempre, nariyan nakaabang ang mga corporate interest. So, paulit-ulit yan. Saan ngayon lulugar ang taong bayan, ang ordinaryong tao? So, nasa atin po kung ano ang gusto nating tahaking direksyon. Nasa kamay ho natin yan. Kaya huwag na ho tayo magpabola. At uh, itong darating na halalan ay importante po ito para naman magkaroon ng uh, pagbabago. Sana'y tunay na pagbabago. Hindi lang po issue ng korupsyon. Hindi lang po basta ito issue ng uh, transparency. Kung hindi yung kabuuan ay may, may problema na po ang, uh, ang bansa natin. So it's high time to maging pat- patriotic naman po tayo.
This portion is brought to you by.
Elmost Whitening Soap. Narito na sa gustong pumuti at gumanda. Ito ang kasagutan sa problema mo, kapatid. Elmost Whitening Soap sa murang halaga, kutis artista ka na.
Tapos eh, kitang-kita mo naman, hindi naman maitago yung mga ninakaw nila. Ha? Lalong-lalo na yung mga negosyador ng B B L, ditong M I L F. Ha? Hindi maitago. Namimili ng hektar-hektaryang lupa. Eh, alam mo naman tayong mga Pilipino, eh, napakachismoso natin. Wala naman tayong ginagawa ngayon eh, kundi yan.
Kaya no wonder, sa neighborhood, ha, pagka ikaw ay biglang yumaman, ayan, huhuli ka. Ha? Kaya ang bilis pa naman, kahit katulong ngayon, ha? Yung katulong mismo, number one na nag, uh, nagagalit sa amo nila, kinakalat yung istorya, nag-uusapan sa bahay. Oh, paano maitatago nito mga taong ito?
Alam niyo po, panahon na ng ano eh, ng uh, sarswela. Ano po? Malapit na po ang eleksyon, ilang buwan na lang. Kaya itong mga naglilipa ng mga surveys na ito ay bahagi na ito ng pagtotono kung uh, saan muli na madedenggoy ang mga Pilipino. Ang tanong lang po ng mga consumers, commuters at ng publiko, ano kaya ang posisyon ni Duterte kung tutuloy si Bongbong Marcos, etong si Binay, etong si Grace Poe, etong si Mar Roxas sa mga pangunahing usapin ng mga ordinaryong Pilipino? Ano kaya ang sagot nila sa mga isyu ng public utilities? Paano nila mapabababa yung presyo, yung halaga ng tubig ng Maynila at Manila Water? Paano nila mapapababa ang presyo ng Meralco? Paano nila mapapababa itong monopolyo ng telcos nito? Bilyong piso araw-araw sa text lamang ang kinikita ng kumpanyang Ayala at ng kumpanyang Pangilinan. Paano mapapababa itong mga toll fees nito dito sa N L E X, S L E X, Cavitex, et cetera? Paano mapapababa ang utang ng Republika ng Pilipinas? Ito ang mga kwestiyon na dapat ibandila ng mga nangangarap na maging pangulo sa susunod na twenty sixteen. Hindi po yung mga sarswelang mga nagaganap ngayon. Dahil ito po, kung sino ang papalit na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, ay mamanahin niya pa rin ang utang ng mga inutang ng mga unang mga Pangulo na nakipagsabuatan, hindi lamang sa mga dayuhan, kundi sa mga lo- lokal na oligarkiya. Kaya importante po na mabago ang sistema na ito. Hindi lang simpleng korupsyon, hindi lang po ito simpleng issue ng transparency, kundi kahit po sa usaping kultural ay napakalubha na ng sitwasyon ng ating bansa. Kaya mahalaga po na tumuon tayo doon sa mga tunay na issue. Hindi po yung issue ng simpleng Uh, bukod sa korupsyon o kriminalidad, ano ba yung tinutumbok nating kriminalidad? Yung mga krimen na ginagawa ng mga ordinaryong tao? Kaya naman pumapasok yung mga mahirap na Pilipino sa mga ganyang gawain dahil tali ang kanilang kamay sa kahirapan. Pero hindi yan dahilan para gumawa ng masama. Pero tanong, anong gagawin ng mga susunod na Pangulo dun sa mga malalaking krimen na ginagawa ng mga bilyonaryo, ng mga oligarchs nito? Ipakukulong ba nila si Ayala? Ipakukulong ba nila si Manny Pangilinan? Ipapakulong ba nila si Aboitiz? Yung mga Alcantara? Ipapakulong ba nila sila Henry Sy? Sila Lucio Tan? Isama na natin sila Cojuangco. Yan ang dapat na isample nitong mga nagmumukhang kunyaring mga patriotiko pero taksil naman. Taksil sa ating mga Pilipino. Yan ang dapat na kanilang mga plataforma na ipakita sa publiko. Hindi yung mga puro spin na ginagawa ng mga P R groups na bilyon, bilyong piso na po ang ginagastos ng mga ito. Ang palasyo ng Malacanang, ang loob at labas ng ating gobyerno ng uh, usapin ng kataksilan. At uh, yung sarswela ay patuloy, no? Itong sarswela nagaganap sa atin. Sana matapos na po ito dahil yung uh, himagsikang Pilipino na sinimulan po ng mga dakilang bayani natin ay hindi pa po tapos. Dapat natin itong higit na pag-alabin sa ngalan ng ating uh, uh, bansa. Isa lang po yung ating bansa, mahalin natin ang ating uh, uh, Republika ng Pilipinas.
Sa ganang katuruan ng Tindig Katao, ang tunay na kalayaan ng ating bayan ay kung maibabalik sa atin ang ating kasarinlan na inalis ng mga Kastila, ng mga Hapon at ng mga Amerikano noong panahon ng kanilang pananakop. Dapat nang ilitaw ang tunay na kasaysayan ng luntiang pulong ito. Mula pa sa lahi ng Ita three hundred A D, ang unang magkapatid na Homo at Hona ay ipinadpad ng hangin dito. Hindi si Ferdinand Magellan ng fifteen twenty-one A D ang nakatuklas ng maharlikang pulong ito. Mula sa tinuran ni R J Javellana, binanggit na niya ang lahat ng epekto at problema ng ating bansa. Hindi ko na kailangang ulitin pa, bagkos aking uugatin ang pinagsimulan. Ang lahat ng kahirapan natin ay bunga ng saligang batas na ang pundasyon ay gobyerno ng Kastila. Ang simbolismo ni Lady Justice na nakapiring ang mata at bakit may hawak pang espada. Corporate government. Tama, ginawa tayong negosyo, pinagkakitaan tayong mga mahihirap. Naalala ko tuloy na mismo sa Rembrandt, narinig ko minsan, "Let them poor and keep them yours."
Isang pare ang naringgan ko niyan. At ang mga pare ay larawan parin ng PRAYLENG pumatay sa mga ninuno natin dahil sa forced labor habang ginagawa nila ang mga lalaking simbahan.
Di mapigil ang kaslaw, ang lahat ginagalaw, napakahat at pakialam. Kung tawagin siya'y ganyan, natumpong tumatarang, nakalilitong masdan at aliparot kahit saan.
Yan ang huwag nating kalimutan sa kasaysayan ng ating bayan. Masyadong nilapastangan ang ating pagkatao.
Kung kumilos, di maingat, dalos-dalos kay dulas. Kung siya ay iyong kausap, malingat ka't sumisi.